Okay, dito na tayo sa third batch, no? So, birthday pa ng third batch. Yan. Kumukuha pa siya ng video doon sa itaas, oh. Dapat may ano ka, no? May body cam para na pag bumaba ka, oh, naka-example, naka-spider ka, patkunan mo rin muna ng ano, video habang bumababa ka, no? Pwede ilagay mo lang sa dibdib mo yung ano, body cam. Kaya di sa ano mo, sa ano nang tawag, sa safety hat or sa helmet. Basic lang yan ng ano, ng mga ano na to, ng mga construction boys. Basic lang ng ganyan, magpinta sila ng building. Mag-paint sila ng building. Basic lang ng mga construction boys yan eh, mga pintor eh. Kita nyo ba yung mga ano na yan, oh? Yan, yung mga tali na yan, oh. Mula dun sa itaas hanggang paibaba, yan. Apat na piraso na ano na yon, na tali. Basic lang sa mga pintor yan eh. Ilang floor ito? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16th floor. No? Basic lang sa mga pintor boys yan eh. Ito mababa lang to eh. Yung taas nito parang niyog lang. Ayan na, ayan na. Pababa na, pababa, pababa. Iba naman to. Kanina Spider-Man, ngayon ano naman to? Ayan. Batman. Sige. Batman naman, Batman. Isa, dalawa, tatlo, go! Yan. Oh.
Nard, ang balasa, Nard, ang iyang brake hand sa bulig. Okay, go, go, go. Nard, back, Nard.